Hi mga idol, mayong hapon. Bali ari ibutang ta na ni ang 300 pesos with tatlo ta man ka sticker, mga idol. Bali gusto ko lang magpasalamat gali sa sponsor ni Ria Mi Paduga nga ara ga-work sa London. So thank you so much gid, kag actually tiya ko man ni, mga idol. Bali try niya lang kuno ni ang 300 pesos, kag kung mag-work kuno kag kung masadyahan siya ka amo ni, basi kag himuon niya man nga 500 or 1,000. Charos. <laughs> So abang-abang lang, mga idol, kay palagsan niya ni kuno. So bali amo ni, bali try niya lang ni ang 300 pesos. Tapos kung hindi ni makita, another naman kita, bali ibutang ko ni sa banwa sang Tapaz, banwa sang Dumalag, banwa sang Cuartero, Dao, or diin pa gid da. So dugangan ko ni, mga idol, kung di na makita, mahimo na ni siya nga 400. So since nga medyo bulubudlayon ko ni kay medyo i-ano ta ni, suspend gid sa mga solid supporter ta diri sa Dumarao, bali may ara nga kabudlayan. So sa mga solid supporter ko pa dyan nga wala nakakuha sang sticker ta, so kahigayunan nyo na ni, mga idol. Tatlo ka sticker, then 300 pesos. So let's go and advance good luck sa makakuha. So medyo mabudlay na, mga idol, ha. Kag thank you so much sa liwat and God bless sa akon nga tiya dyan nga kay Ria Mi Faduga. So thank you so much and God bless. Ingat ka da sa London. So hopefully nga magdako pa ni sa sunod. <laughs> Bye. Diri ta lang guro ibutang, mga idol, ay, para walang kasabit-sabit. <laughs> Or diri man, mga idol, oh. Or diri na lang, idol. <laughs> Charot. Pero laban-laban gid guro, mga idol, diri gid siya guro mo. Man. Or diri ko man guro ibutang sa basurahan, mga idol, ah. Diri, oh. Man. Diri ta ibutang. Or diri na lang man, idol, oh. Nan. Amo lang na kasimple. Or diri lang man, idol, oh. Man. Para okay. Or diri, mga idol, oh. Nan. Nice gid kaayo diri guro. So ara, mga idol, bali final. Amo lang ni nga tanom ang taguan ta, mga idol, oh. Ari, oh. Amo lang ni nga tanom diri sa plaza sang Dumarao, mga idol. Amo lang ni nga tanom, ha. Pangitaan nyo lang sa amo lang ni nga tanom, ha. Hi mga idol, bali ara nabutang ta na kag amo lang ni nga ano, amo lang ni ang diri lang ni nga plaza, mga idol, bali hindi na ako makalapaw sa pihak, hindi naman makalapaw diri. So amo lang ni nga bulak, mga idol, oh. Nan. Way na ka iban nga bulak, basta amo ni nga bulak diri sa banwa, sa plaza sang Dumarao. Amo lang gid ni nga bulak, mga idol, oh. Nan. Bali good luck sa makakuha kag advance congratulations. And kung di nyo makuha ni, mga idol, kay feel ko mabudlay na gid man, mga idol mo. So kung di nyo ni makuha, bali i-transfer ko sa iban nga banwa.
So basta diri lang ni, mga idol, amo lang ni nga ano sang plaza. Ari, bali hindi na ako makalapaw sa iban, ah. Amo lang ni, libot na sini, mga idol, oh. Ara, hindi naman ko makalapaw didto sa kalsada. So diri lang, amo lang ni. Basta amo lang gid to nga tanom, mga idol. So believe na gid ko kung makita nyo pa. So thank you so much sa mga solid support and God bless and hopefully and advance congratulations sa makakita and bye.